Pangangailangan. Kaya po ilalapit po natin yan kay Kong. Kaya lang po hindi po namin magagawa yan kung hindi po turn over itong inyong subdivision. Kaya po, muli po ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyo sa lagi niyong suporta. At pagpapaliwanag lang po, pagpasensya niyo na po. Minarapat ko pong ipamigay sa pangalawang araw ng bagyo. Ang Karina po'y dumating noong August 20, July 24. Pero po, pagdating po ng July 26, may ayuda na po kayo na nanggaling po sa inyong abang lingkod. Alam niyo po ba, ang pondo lang po ng barangay sa relief goods, 182,000. Pero nakapagpamigay na po tayo sa mahigit 2,000 pamilya na nagkakahalaga ng, magkano ba pinamigay ko nung una? Mga 250. 250 po, i-multiply niyo sa 2,000 pamilya. Kalahating milyon po ang nagastos namin. Pero ang pondo lang po namin noon ay 182. Pero wala pong problema yun dahil alam po namin yung agarang aksyon na dapat yung maramdaman. Agarang aksyon, AA. Ariel Amador po yun. Joke lang. Yung po papamigay na.